kakalimutan nyo yung ano nyo boundaries nyo ha. Ah. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo. Wala ko namang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. kayo buhayin yung mga sarili nyo? <laughs> hindi kayo marunong rumispeto? <laughs> Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasay eh. sa ugaling nyo ganyan. Hindi na nga kayo matalino.